Yeah, what's up mga koys? At ito na nga, lilipad tayo sa ulap. <laughs> At syempre, sasakay tayo ng eroplano mga koys. At uh, seven years na tayo din nakauwi ng Pilipinas. At ito na ang mga koys. Uh, at syempre, bago tayo lilipad, magpapaalam na tayo sa ating mga kasamahan. Uh, alright.
Bye guys! Ayan o. Oh. <laughs> So what's up guys? Nasa airport Dubai tayo ngayon. Ayan.
At dito na nga, makigulo tayo sa train na papuntang uh, eroplano guys. At uh, ayan, uh, siksikan na tayo dito. Ayan, bahala na. Meron, meron na mo
Bahala ka sa buhay mo.
Sa gate nineteen tayo. Ano, kaya pa? Hi miss.
<laughs> At lumingon pa nga, at syempre mga koys, nandito tayo sa Duty Free Dubai ngayon. Uh, titingin tayo na, wow, Jack Daniels, napakamura. Mura, mapapamura ka. Ang Red Rebel nila, ayan. Siyempre, titingin lang muna tayo mga koys, hindi tayo bibili. Ito, sa Pilipinas na tayo bibili. At pa-take off na ang ating uh, sinasakyang eroplano dito mga koys. Uh, ayan, sobrang excited na na ma makauwi na tayo sa ating lupang sinilangan. Ayan. So syempre mga koys, uh, <clears throat> uh, di ko ma-explain yung uh, saya ko na makasama ko ng aking uh, pamilya mga koys. And of course, ang aking uh, hindi ko pa nakikitang uh, anak, si Angus. At syempre mga koys, gutom na tayo dito mga koys. Uh, magno-noodles muna tayo mga koys. <clears throat> nine hours to mga koys. Uh, para di tayo magutom mga koys. Pero sige lang. Pagkasya natin ito mga koys, medyo may, may pagkamahal to. <laughs> Uh, anyway, yun! At syempre mga koys, sa wakas, andito na tayo sa lupang uh, sinilangan natin ng uh, bayang Pilipinas. And mga koys, kitang-kita nyo naman, di ba? Oh. Ah, napaka sarap ng pakiramdam mga koys at uh, ito na yung uh, bayan natin mga koys. Ayan, uh, ilang saglit na lang mga koys uh, lalapag ng ating sinasakyang eroplano. Alright. At dito na mga koys, ayan, love uh, the Philippines. Alright guys, yes mga koys. At uh, ayan, nag-aabang ng ating sundo sa labas mga koys. Napakasarap. Ito yung pinaka the best or pinakasarap na pakiramdam sa mga O F W na papauwi ng galing abroad na mga matagal lang din nakauwi. Ito yung pinaka best na feelings talaga mga koys. At ramdam nyo yan mga koys. At yun mga koys, nagsitayuan na ang lahat. Excited na mga koys, pero hindi tayo makadaan mga koys mamaya. Ay, at, at dito na tayo mga koys sa ayan, sa bagahe mga koys. Antayin natin yung bagahe natin. At uh, yan, natapos na din mga koys. Nakalabas na kami dyan. At ito ng aming sundo. Uh, shout out sa ating uh, kumpare dyan na si Paring Ronnie. Ayan. And of course, shout out Manay Milet. Ayan, ang ating, uh, ayan, sa front na si Manoy Mero. Ayan, uh, mga koys. At dito na nga sinurprise ang aking uh, anak dito. Uh, diretso kami ng uh, S M Fairview. Ayan mga koys. At uh, Yan, malapit na kaming makarating dyan at dito na nga ako sa S M Fairview mga kuys. Ayan, at sinurprise ako ng aking anak na hindi ko pa nakikita almost uh, four years mga kuys. Kasi magpo-four na siya eh. Uh, yun mga kuys. At uh, tinuro nga kuys kung saan sila nakapwesto mga kuys. At uh, ayan, napaka-excited ako dyan mga kuys dahil uh, mahalikan ko ng aking uh, uh, prinsesa. Uh, ayan mga kuys, hinahanap ko na dyan kung saan siya naka pwesto mga kuys. Uh, bilisan natin para makita na natin ang ating uh, anak mga koys. Ayan, samahan niyo ako mga koys. Kung abangan niyo ang mangyayari mga koys. At hindi ako, ayan, hindi ako pinapasok mga koys dahil bawal daw, isa lang daw pwede sa loob mga koys. Ayan mga koys, kinausap ko agad ang uh, nasa counter mga koys na pwede ba akong pumasok. At uh, may sorpresa lang ako sa loob. Ayan, at pumayag mga koys at uh, kinausap ni Manay. Thank you Manay sa suporta. Ayan mga koys. At uh, dito na nga mga koys, uh, pinapasok na ako nila mga koys. Ayan, hinahanap ko ang aking anak mga koys at hindi ko makikita mga koys kung saan siya. Ayan ang ating ate. Ayan ang aking anak na si Alexa. Shout out sa'yo dyan. Mag-ingat ka palagi. Ayan uh, mga koys, hindi niya ka, uh, wala siyang kaalam-alam kung uh, sino sino ako. Ayan, uh, dahil uh, ayan mga koys, uh, ayan, sasaluin ko siya dyan. Ayan mga koys, tingnan mo reaction mga koys. Alright. Hmm. Ayaw niyang pumayag mga koys. Sino, sino ka, sabi niya sa akin mga koys. Ayan, ayaw talaga niya mga koys. At hindi ko na mapigilan mga koys, talagang binuhat ko na siya <laughs> mga koys. At uh, talagang napaka ano naman, <clears throat> napakasarap ng pakiramdam at nahilikan mo yung anak mong first time mong makita. Yan mga koys, pero talagang ayaw pa niya sa akin that time. Ayan mga koys, napakasarap.
Di mo kilala si Mami? Di mo kilala si Mami? Hi! Ang laki mo na. Ang laki mo naman na.
Ako na lang. Bigat mo.
Alam mo nang ano? Inasal? Mag-hi ka nga, mag-hi, hi!
Bigay ka nga. Ha, Jollibee?
Ano?
Alam ko ayaw mo na ng Jollibee. Gusto mo ng ano?
Mabilis ang ata order dyan o hindi?
Ha?
Happy birthday, Manay! Ayan. <laughs> Ah.
Ano birthday?
Happy birthday,
Nina?
Mama Leng. Ayun mga koys, at pauwi na nga tayo at uh, sakay ulit tayo ng uh, tricycle. Napakagandang experience. Ang tagal ko na hindi nasakyan to. Namimiss ko na to mga koys. At so ayan na, uh, pauwi na tayo ng uh, bahay mga koys. Uh, ayun. At uh, pagkatapos pagdating namin sa bahay mga koys at nag-grocery agad kami. At nagulat ako sa presyohan ng ating bilihin ng Pilipinas, two thousand two hundred mahigit mga koys at tatlong plus. <laughs> Anyway, uh, thank you so much for watching. Uh, bye. Uh, marami pa tayong uh, puntahan mga koys. Salamat po sa lahat ng nanonood. Thank you.